Ngayon ay nagda-drive ako. Siyempre yan, nakikita nyo naman kahit di magsalita, patunay yan. Oh. Kaming dalawa ni Kyle ay magkasama ngayon. Oh, grabe. <laughs> Oh, may papasok kaya sa live namin? Ang tanong. Dito malalaman natin ang mga subscribers natin kung talaga may pumapasok. Shoutout po sa Pampanga Tiksay Fishhunter Exclusive. Shoutout kay ano, Batanggenyo Hunter Vlog. Yan. O, sino pa bang shoutout natin? Si Makoy. Kay uh, Rolly Lazaro, idol, shoutout. At kay Noni, Laplap Mani, shoutout. Ryan Gomez. Si Idol Ryan Gomez. Ayan, ayun, may pumasok. Sino kaya yung viewers natin na to? Shoutout po. Comment naman po kayo. Shoutout kay Bentosa na may toyo. <laughs> Yun, lumabas na kagad. Shoutout kay Kuya Minik Balingit. First time ko makapag-live. Mo na mo motor. Oh, medyo traffic lang dito sa dinadaanan namin guys, ano? Traffic. Ipapa-set up ko yung ipapa-set up ko yung ano ko, yung ah tawag doon, ipapa-set up ko yung scoop ko.
Wala na po.
Hindi man nag, hindi pa nagamit yung scoop eh. Kaya kailangan magamit yung scoop guys. Oh, nakikita nyo ba? Oh, parang nag-live lang ako sa Facebook. Hindi tayo makapag-live sa Facebook dahil uh, restrict tayo ng ni Meta. Lola Meta, shout out. <laughs> Bakit niyo po ako restrict? Laruan lang po yung aking ginagamit, Lola Meta. Lola Meta, shout out. Restrict kasi tayo ni Lola Meta. Yun, may pumasok na isa. Shout out po sa isang viewers natin sa live. Maraming maraming salamat. Hindi tayo makapag-live sa Facebook. Dito na lang tayo magla-live. Tinuruan tayo ni Carl kung paano mag-live. Ngayon, papa- alam na natin kung paano mag-live, di ba? Oh. Gagawin kami ng ano, Olivas guys. Kailangan kasi ah uh, asikasuhin ko yung mga gamit ko para kapag gun ban, madadala-dala ko yung mga laruan ko. Di ba? Ay, Ate Meds Joe T V, shout out. Oh, Kuya Meds, Ate Meds Joe T V, shout out. Ayan. Siya yung kauna-unahang first time ko pong makapag-live ngayon. Ah, sa dito sa Facebook ko. Ay, sa Facebook, <laughs> sorry. Sa YouTube ko. Ay, si Kyle, tinuruan ako, kasama ko si Kyle. Oh, shout out may B, B Meds Joe T V. Kyle.
Idol Meds Joe T V, shoutout po.
Oh, ayan oh.
Kumusta na po kayo dyan?
Ayan. Sama ko po si Kyle. Tinuruan ako ni ano, kuya, ni ate. Tinuruan ako ni Kyle kung paano mag-live dito sa Facebook. Ay, sa YouTube, <laughs> Facebook. Masanay kasi ako sa Facebook. Ah, restrict po kasi ako sa ano, sa Facebook. Kaya hindi ako makapag-live. Isang buwan ako mahigit uh, restrict sa Facebook. Eh, dahilan na naipost yung ano, mga laruan ko, yung mga airgun. Kaya yun, restrict ako ni <laughs> Met, Lola Meta. <laughs> Yun, hindi ako makapag-live. Tapos, yun, tulad kanina, gusto kong mag-live, hindi pala pwede mag-live. Ang daming isda doon sa pinustan, pinuntahan ko sa ano, sa Kulkul. Napakarami talagang isda sa Kulkul kanina, guys. Yan. At sana, mamaya pupunta kami pagkasiro ng ano ko, uh, yung scoop na binili na hindi pa nagamit. Isisiro namin, ma isisiro mamaya. Itong basan mo na lang rin at sasabihan ni Ate Meds, basan talmewa. Ni Kuya Joe.
Nawala talaga yung live sa F B. Kahit kami wala din yung iba kay, kay kakilala na din namin nawala. Baka na-restrict po din kayo ha.
Baka na-restrict din po kayo pagka ganon. Kaya po nawala siguro yung ano. Pero, eh tanggal na ito.
Sira nila.
Eh si running kay. Alam mo sa bayan live to. Oh. Ala, nasira yung yung guys. Maka-order ng at maka-order nito. Oh. Ito po ito, Kuya Meds Joe T V, ate. Yan, nasira. Yung sa nagla-live ako. Eksakto pa naman kung kailan ako natututong mag-live sa Facebook, ay sa YouTube. Doon pa natanggal yung ano ko. Ah, tawag doon. Nasira itong ano ko, lalagyan nito. Oh. Order ako mamaya niyan sa Lazada para maano, ma mapalitan. Ala, nasira eh. Tagal ko na gusto ayusin, wala, nasira. Ewan ko pa paano pa ayusin to. So, sobrang busy, hindi ko na ayos talaga. Oh, ganito pala karamihan pwedeng mag-live dito sa ano, oh. Ano? Eh, dito yung Max, oh, restaurant, sarap kumain diyan. Oh, yan oh, Max. Oh. Sarap kumain diyan. Oh, yan, may nag-stay pa rin nanonood sa live natin. Maraming maraming salamat. For the first time makakap nakakapag-live ako. Ang saya pa naman pala. Uh, parang Facebook din pala kapag nagla-live ka sa YouTube. Oh, yan oh. Pero napansin ko, tutok yung mukha ko sa <laughs> ano, sa tawag doon, tutok yung mukha ko sa <laughs> tawag doon sa YouTube. Tutok na tutok. Oh. Yan, dito na tayo. Papasok na po tayo sa San Fernando, City of San Fernando. Ayan.
Hindi, wala kaming restrict. Inalis yata muna na sa lahat ng nakikita na kami ng post sa eh, eh, F B. Ah, ganun po ba yun? Pakibasa mo naman sa list itong kaya basa malit, malit kasi yung ano, mga letter, di ko nababasa.
Hindi, wala kami restriction. Inalis yata muna sa lahat. May nakita ka lang nag-post sa F B.
Ah, yung sa akin, ito nino. Basa mo na yun itong, yung linop nino yan.
Wala yan.
Ha?
Wala yan. Wala na rin yung follow rin.
Julius Lasso.
Naman, trip la rin. Laro rin.
Ah. Hindi ko naintindihan yung ano ni Bossing Julius, yung pumasok na isa. Ayan o. Ano yung pinasok niya sa live, Bossing? Hindi ko naintindihan yung ano, yung nakaano lang, yung pumasok sa live natin. Pero sigurado, followers, subscribers natin to. Yan, umikot tayo dito. Tapos dadaan tayo sa pinakamalaking McDo ng Pilipinas. Oh. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget subscribe and notification bell para updated kayo. Lalo na natuto na ako ngayon na mag-ano, mag-live sa YouTube. Oh. Yan. Ipapasyal ko kayo kung saan-saan sa pamamagitan ng live. O yan na. Papasok tayo dito sa pinakamalaking McDo. Ops, papas, paparating yung kotse. Buti nakita natin, no? Kung hindi, nagkadikit yung uso ng pick up ko tsaka ano. O, ayan, oh. Julius Lasso. Ayan, di ko alam kung anong Asin Wednesday. Oh.
Pag-spam yan eh. Ulit-ulit na yan eh.
Salamat po. Ingat kayo ng daddy. Yo, I love you, Kyle. Oh, yan, sabi ni Ate Nelson Joe T V. Yan, oh. Maraming maraming salamat po. Eto, nandito kami sa ano, sa capital town ng ano, ah, San Fernando. Ang ganda ng mga lugar, malinis, oh. Lahat malinis dito, oh. Yan, mga kondo dito, parang nasa ibang bansa din dito eh. Yung isang kondo dito hindi pa tapos, yun, oh. Ayan. Dalawang kondo pa pala ang ginagawa dito na hindi pa tapos. Oh. Mamaya makikita nyo guys, makikita nyo yung ilalagay na ano, scoop sa ano ko, sa P C P. Para makita nyo kung ano. Ito yung sinasabi kong pinakamalaking McDo sa buong Pilipinas. Yan. Capital town ng McDo. Yan o. Yan, maraming mga turista at vlogger na pumupunta dito sa pinakamalaking McDo. Yan o, laki ng M. McDo, mayaman. Ang McDo. O. Ay, naayos nila to. Tina- tinakpan muna to yung mga pasyalan dito. Oh. Inaayos siguro nila. Oh. Sayang may sirain ka na kung kaya ngayon na, eh. Kung hindi sana nasira yung ano, sayang na sayang. Oh. Ayan. Importante, may nanonood pa rin sa ano natin sa live kahit isa lang. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, bossing. Kung sino ka man at sa mga kina Ate Meds Joe T V, maraming maraming salamat. Pag-support po yung kanyang ano, uh, Facebook at kanyang YouTube. Yan. Pero make sure tong ano to, YouTube tong live natin, no? <laughs> Ayan, make sure daw na live yung live namin ni Kyle ay YouTube. Ang dami nakamotor guys, oh, yan oh. Nakamotor na single. Oh. Shout out kay Idol U G. Oh. Uh, Gerald Samia, shout out. Oh. <laughs> Yun, may mga pumapasok na na naman. Sana dumami ng dumami yung ano natin, ah, nanonood sa live natin. Ayun, naging apat na. Naku po, maraming maraming salamat. Ay, maraming maraming salamat po, Ate Meds at Kuya, Kuya, yan, Meds Joe T V, yan. Paki-support po yung kanyang YouTube. Yan, adventure, couple, couple, couple po talaga sila, ano, uh, tulad namin, kaming dalawa ni Kyle. Kami naman, father and son. Babaguhin din namin darating ang atong ano namin, uh, pangalan ng R S M BIKERVLOG. Papalitan din namin, nagre-reconnect. Pwede naman na yung pangalan namin eh. Kung sakasakali, nag dati kasi, nag-iisip ako kung papalitan ko yung ano, yung pangalan ng YouTube ko. Oh. Yan, kasi may adventure pa kaming gagawin ni Kyle eh. Maraming marami kaming adventure na gagawin. Yan guys, oh, nandito. Oh, yan. Ang daming pumasok kanina sa live natin, apat. For the first time, may pumasok sa live natin na apat sa YouTube. Oh. Ayan, nandito tayo sa San Fernando. Sayang, nasira yung ano. Mamaya-maya, nandito na si ano, si Gerald Samia. Yan. Dito nagta-traffic enforcer si ano, si Idol U G eh. Sa San Fernando. Yan oh. Ops, kotse. Tamaan.
Hmm, ayun nakatay punta ito na, pupunta na.
Delikados. Oo, nakataikot kagad. Ayan. Sige lang, mauna na kayo mga bossing.
Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng pumapasok sa live natin, guys. Ha? Yan. Parang masarap din mag-live dito sa ano, sa YouTube. Oh, di ba? Ito kasi talagang patunay na kitang-kita na yung mga ano, pangyayari. Hindi walang hindi na kailangan mag-edit-edit to. Direct na yung pagbibideo at makikita nyo talaga sa live, di ba? Mamaya titignan natin at mapapanood natin ang sarili ko kung paano ako nagla-live talaga sa pamamagitan ng YouTube. For the first time kasi nakapanood, nakakapag-live ako sa ganito. Sabi ni Gerald Samia, nasa ano siya, sa San Nicolas, harapan ng Olivas. Oh. thirteen minutes na po ang aking pagla-live, napakadali lang. Minsan sa Facebook talagang humahabot ako ng dalawang oras, isang oras. Oh, sarap-sarap kaya mag-live. Diba? Home Barangka Presidential Presidential Place, Bangka, Itaas, Mandaluyong City. Hindi ko po naintindihan yun.
Yan yung kilometer Raptor makalwal niya kay. Yung gulong na.
Olivas. Lalo may itang uli San Nicolas Kentong. Ano, guys, lapit na kami sa usapan namin ni ano, Gerald Samia. Bossing Gerald Samia, kung naka, nanonood ka man sa live ko, ah, uh, nandito na kami malapit sa Olivas. Ang tanong, saan yung San Nicolas dito? Sayang naman yung pagla-live ko. First time pa lang ako nakapag, ano, ah, uh, lalamita San Nicolas lagyo tong Olivas niya kasi ganyan eh. Ayan na. Ayan, nandito na tayo sa harapan ng Kampo Olivas.
Alam niya man. Nicolas ini.
Tanong-tanong natin kung saan dito yung San Nicolas. Oh. Ayan guys ha, nandito na tayo sa Olivas. Kaya ganun pa man. Napaka-proud ko, may mga tunay tayong mga kaibigan. Kagaya ni na Meds Joe T V. Yan, ate at kuya. Oh. Saan ba yun? Ito, parada muna tayo sa seven eleven para makita natin kung saan yung sinasabi ni ano, Gerald Samia. O, bossing Gerald Samia. Pati pala home credit, pati mga jacket, pati mga helmet. Yan o. Naisusum ba to? Ako, naisusum din pala kapag nagla-live. Ayos pala to. Parang ano <laughs> din Facebook. Home Bangka Presidential Presidential Place. Bangka, Itaas, Mandaluyong City. Ah, yung sinasabing bangka, anong bangka ba yun?
Oh, siya. Minsan dito ko hinihintay yung mga kasama namin maniniksay dito sa seven eleven na yan. Eh, dito kami. Oh. Yan guys, hanggang dito lang yung ano ko, live. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga pumasok sa live natin. At first time at uh, nakaramdam ako ng ganito pala ano uh, pagla-live. Yan, kasi kailangan ko makapag-text para maano ko si ano si Gerald Samia. At least may idea na tayo sa susunod, uh, makakapag-live tayo dito sa habang nagtitiksay tayo dito sa YouTube na to, ipapakita natin sa live kung paano ako maniksay. Maraming maraming salamat po sa lahat ulit ng pumasok dito. Hindi kanya itong i-cross ken eh. Ayan.